Ah, Dart. Abot na.
How much?
695. Yo! Magamit niyo. Dart, guys. Ito na. Yo, at saka ito yung ano niya. Ito ng dart natin. Yo. Ito yun, mga kaibigan. Bagong dating, bagong dating. Kasi naano ako, na-encourage ako. Kasi noon, naglalaro ako ng ganito. Nung ako po'y naano sa court, ngayon, eh, naglalaro ako ng ganito, mga kaibigan. Ito na ho yon siya. Praktisan lang natin to, ah.